Hello mga kaakay and welcome back to another food, tourism, and adventure only here at Akay ni Sol. So mga kaakay, kung naaalala nyo during our previous episode, pumunta tayo sa isang exhibit sa Pasig City at isa sa ating na-feature ay si Francisco Coching, isa sa haligi ng Philippine comics industry. At alam niyo ba mga kaakay, kilala siya sa kanyang mga obra tulad ng Pedro Penduko, El Indio, Gagamba at marami pang iba. So samahan niyo ako at tuklasin natin ang kwento niya. So yun mga kaakay, ito talaga yung original artwork ni Francisco Coching at ito naman yung kanilang mga reprints, pero ito yung old print. Tapos ito naman yung latest print, ayan, kung saan na medyo may color na siya and talagang, pero mas na-appreciate ko pa rin talaga yung original. So ayan mga kaakay, for an interview, I am so honored because makakasama natin ngayon ang anak mismo ni Sir Francisco Coching na si Ma'am Maria Rodelia Coching Cruz. Ayan, maraming salamat po ma'am dahil pinayagan niyo po kaming pumunta dito at makita talaga yung original works niya.
It's an honor. I had fun talking to each and every one of you.
Ayan.
And I can see na you really enjoyed and you took pictures of every single drawings of my dad.
Artwork.
I'm so honored. Thank you.
Ayan mga kaakay. So syempre, because pang ilan po kayong anak ni Sir Francisco po?
Ako yung ikaapat.
Ah.
Actually, ako yung parang unwelcome kasi gusto ng tatay ko lalaki, eh pangatlong babae na naman ako. So, hindi ako nakuha na ng ano, yung first communion.
Communion.
Wala na.
So, when you were younger po, you were really exposed dun sa creations ni Sir Francisco po?
Immensely.
Immensely, okay po.
Kaya, ano, eh, ang tatay ko, hindi yung nag-graduate, hanggang grade 6 lang siya. Pero ewan ko kung saan niya kinuha yung talent niya na God-given na yata. Nagpapadali pa siya sa Amerika ng artworks niya. And then it reached the point that the America said, "Stop sending your works. We have nothing more to teach you. You're too qualified. Thank you. Goodbye."
Wow, <laughs> grabe sobrang galing ng artworks niya po.
Oo, ganon. Oo.
So kayo po, yung Coching family was born and raised in Pasig?
Mm-mm. And then Pasay.
Ah, so, Pasig. Okay, so sa Pasig, dun most of his creations ginawa po in Pasig?
Yes.
Okay po. And ano yung isa, give me some few of yung mga talagang sumikat na mga artworks ni Sir Francisco po?
Most of his works na nag-enjoy ako at alam kong maganda. Kasi yung time na ang galing-galing niya mag-drawing, Yung mga ano, may ano, yung Spanish time.
Ah, okay po.
Oo, ang ganda niya gumawa ng mga features ng mga Kastila.
Tao.
Eh, talaga namang abusado yung mga Kastila noong unang panahon. Yun ang feature niya na yung meron namang mababait na Kastila.
Mm. Mm.
Pero I enjoyed that immensely. Kaya siguro nag-asawa ako ng Kastila.
Kasi <laughs> sa comics po, ano po yung pinaka-favorite niyo po?
Oo, yung movie fan. Yun yung modernized na teenager pa si Amalia Fuentes. Ah, yun ang first movie na naging superstar si Amalia. Siyang illustrator and writer.
3.
Kaya lagi kami nasa Sampaguita, sawang-sawa ako sa artista.
<chuckles> Ayun, because Sir Francisco is an illustrator at the same time writer.
Ay naku, Diyos ko.
So siya nagsusulat, siya din talaga nagdo-drawing para sa comics po, ma'am, 'no?
Mm. Oo.
Ayun, ang galing.
And to think na grade 6 lang siya.
Mm.
Hindi mo malaman saan niya kinukuha yung ang kinokopya niya yung mga kunyari ganyan magbubuntalan, nakikita ko dino-drawing niya yan 'no, ganyan 'no.
Mm. Hmm.
Oo, tapos minsan sa mukha masarap pag-espiya, eh, 'pag madilim na sa
So 'pag every gabi po, sumisilip kayo dun sa
sinisilip ko kasi may salamin siya minsan gaganon-ganon pa yan.
<laughs> Gaganon. Iba talaga yung creativity din po ni Sir Francisco and imaginations po.
Ay, pure na pure, pure na pure.
Mm.
Kaya inaano niya sa'min laging mag-aral, mag-aral kasi hindi siya nakatapos.
Mm. So because of that na-expose po kayo dun sa artworks, kayo po naging parang nag-umpisa na din po ba kayong mag-painting?
Ay oo, oo. Naku, lagi nga ako naaano, eh, naki-kick out kasi hindi ako nakikinig lalo na 'pag arithmetic.
Nagdo-drawing lang kayo?
Drawing lang ako ng drawing.
<laughs>
Eh, basta ang sarap-sarap mag-drawing. Ang masama nito, nade-develop yung pagiging portrait artist ko. Ang kinokopya ko, teacher ko. Kaya 'pag ang teacher ko mataba, kinky ang buhok, bilog ang mata, puro bilog dito, laki ng suso.
Yun
Hala, kopyang-kopya.
Yun <laughs>
Tapos ang di ko alam, isang araw, lumapit yung teacher, na-engross na ako, hindi ko alam na may teacher sa kaharap ko, no, ganyan.
<laughs>
Kaya pala nung sinisilip ko, asan yung teacher? <laughs> Nasa likod ko.
Sa likod.
This is me! Sabi niya. <laughs>
<chuckles> Pero pinagpatuloy niyo po yun?
Kaya doon nag-umpisa ang career ko. Hmm.
Ah, okey. Tapos ano po yung mga accomplishments niyo po nung nag-umpisa po kayo?
Oh, first kailangan magtapos ako ng fine arts. Ah, ano ko, bayanihan dancer din ako noon. Pinapili ako ng tatay ko, sasayaw ka ba o magdo-drawing ka? Kung magsasayaw ka sa bayanihan, hindi kita pag-aaralin, bahala ka na sa buhay mo. O di tinapos ko yung fine arts, pero nagbayanihan pa rin ako.
Dun. Ah.
Mahilig siya ako sumayaw. Mana ako sa papa ko eh.
<laughs> So ito pong sa likod natin, ito po yung talagang original works ni Sir Francisco.
Oo, oo.
And alin po dito yung pinaka-favorite niyo po na portrait po, ma'am? Ayan, ang kwento po niyan ay?
It's yung parang ano po?
Isang fisherman na in love sa sirena.
Ah, galing.
Naku, oo, oo. Kaya ang masama, wala silang sex life.
Tapos,
Hanggang diyan lang, hanggang kiss lang.
because Serena, ayan.
<laughs> Hanggang
Ang galing ng imaginations po ni Sir Francisco. So, it is very important din po sa inyo na makip niyo po lahat ng ito.
Lahat kami meron, pero ako kasi malambing sa tatay ko at saka ako raw ang kamukha ng papa ko, yoon.
So, <laughs>
Tsaka sipsip ako sa papa ko kaya lagi ako nakakakuha ng libreng artwork.
ayan po ma'am, na ngayon nasa 21st century, hindi namin masyadong alam yung parang naging comics dati, yung mga storya, as in.
Ay oo, dati walang computer.
Oo.
Comics.
Comics lang.
Ang mga bata 10 centavos ang isang rent ng isang comics, 10 sila na nagbabasa, na palit-palit yun. Eh, minsan napadpad ang papa ko roon sa area na yun. Sabi ng tatay ko, "Alam ko kung sino ang berdugo diyan.
<chuckles>
Alam ko, ako gumawa niyan." Sabi ng mga bata, "Lumayas nga tayo, istorbo itong mama."
<laughs> <laughs> Yun pala.
Nakakatuwa.
Oo. So ngayon, it is very important for me din po na malaman yung story ni Sir Francisco because haligi din talaga siya ng Philippine comics industry na ako hindi ko na po talaga medyo naabutan yung comics po.
Mm. Ay, ako 72, so I grew up every single day.
Kaya sobrang with comics. Ayun.
Pagdating ng supply ng comics, oh, siguro 5 sa'kin, eh, CCR na tayo. Naku, mag-antay kayo.
<laughs> Comics, no?
Ang tagal-tagal ko sa CR, inuubos ko yung comic back to back.
Ayun. So, syempre mga kaakay, sobrang happy ko po na malaman yung story ni Sir Francisco Coching kasi talagang hindi namin naabutan po yung comics. Pero ako, no, kung personally, gusto kong makakabasa ulit ng mga ganun talaga na comics, yung mga luma. Paano, saan po kaya available po yun mga ganun, ma'am?
Ah, wala na.
Wala na, no? Usually, digital na lang yung mga kwento.
Yung supply ko nadurog na. Di wala namang gumagalaw, wala namang gumagalaw
<laughs> Ah, okay. Pero naka-keep po sa inyo?
Tinapon ko na nga kasi durog-durog na, pero may natira pa.
Natira, ayun. So ayun mga kaakay, gusto ko lang po magpasalamat ma'am dahil talagang pinapunta po ninyo kami dito sa inyong bahay at pinapasok po ninyo.
Ay, you have to come back.
Yeah, I have to come back na.
Ay, you have to come back, all of you.
<laughs> Ayan, sobrang happy po namin na makita talaga personally itong mga artworks ni Sir Francisco because he's a national artist at talagang Filipino pride po natin.
And there's always a message from my dad, you have to finish your studies kasi yung brother ko, nagkaroon ng trabaho, ang laki ng kita, hindi nagtapos. My father was so brokenhearted. No, and then my brother, nagsarado yung opisina nila. Lagi niya sinasabi sa anak niya, nagsisisi ako sa ginawa ko sa daddy ko, hindi ko tinapos ang pag-aaral.
Pag-aaral.
So you better listen, you better study all of you and finish your college.
Yun pala.
Ito mga collection
And mga kaakay, makakasama din natin ngayon ang granddaughter ni Francisco Coching, anak ni Ma'am Maria Rodelia. Ayan, si Ma'am Valerie Isabel Coching. So mga kaakay, alam niyo ba bakit natin siya sasama sa feature ngayon? Because meron din siyang kanyang mga creations. So nagpipaint din si Ma'am Val. So tingnan niyo, ito yung mga kanyang mga creations. Grabe, ayan. Dito po kayo, ma'am. Ito po. Ayan. Ito po ay artworks niyo po from, kailan po kayo nag-umpisa mag-painting po?
Nung elementary pa po, ma'am. And also as high school na rin, and even college.
Oo.
Eh, pero na-stop na since dahil sa pandemic. Or
Opo. So, anong pinaka-favorite na creation mo po dito, ma'am?
Ito yung bubuyog ko.
Ay, ganda. Wow. Ilang months, eh, days ba? Ilang duration po?
Ano, mga Siguro mga 1.5 month ito.
Ah, galing. Grabe.
Pero ito yung pinakamahirap and it's also naman ito.
Oo nga, makikita mo mga kaakay. Grabe yung details. Grabe, sobrang ganda. Ito, ilang duration po?
Mga 3 months.
3 months. Pero sobrang ganda yung details, mga kaakay, kung nakikita niyo. So, paano po kayo niumpisa? Because also of the family na parang nagpipainting?
Ah, yes po, ma'am. Opo.
Opo.
Yes.
So, dun na kayo nakakuha ng inspiration na mag-start na din mag-painting.
Ay, yeah. <laughs> Ang daming inspiration.
Oo.
Lalo na po, influence kasi ni Lola, oy, lahat kayo, mag-drawing kayo.
Oo. <laughs>
<laughs> Hindi kayo lalabas sa bahay pag walang drawing. <laughs>
Painting. So, ma'am, thank you so much po dahil pinakita niyo din ang inyong mga artworks. Ayan. Thank you po.
So ayan na mga kaakay, dito na nagtatapos ang ating episode for today. Don't forget to subscribe and follow lahat ng social media pages ng Akay ni Sol sa Facebook, sa YouTube, sa Instagram, sa TikTok, and ng alagang Sol Aragones on the go. Marami pa tayong lugar na bibisitahin at pupuntahan at marami pa tayong pagkain na titikman. Hanggang sa susunod na paglalakbay ni Inday Fatima, thank you for watching!